Yan, good afternoon guys. Good afternoon. Tapos na naman yung maghapon. Time is five fifty-six ng hapon. Nandito naman tayo sa ating uh, munting uh, uh, pasyalan dito sa Annex lang ito guys. Ayan si Boss Marcy. Ayan, puntahan natin anong kumustahin natin kung anong ginagawa nitong taong ito ni Borloloy. Kilala niyo si Borloloy saka si B-Max. Ito yung nawalang kapatid ni ano ni B-Max. Si Borloloy the second. Ayan, dito tayo sa pasyalan ni Boss Marcy. Dito sa Annex. Anong ginagawa mo, Boss Marcy? Ayan, yung kapatid dito ni Borloloy.
Shout out guys.
Ayan guys, so ito yung nawawalang kapatid ni Borloloy. Kung nakikilala nyo si Borloloy, yung ka uh, tandem ni B-Max sa ano sa kanyang uh, channel. Eh, ito yung nawawalang kapatid, di ba? Ano pangalan mo, Boss Marcy?
Burlalay.
Uh, Borlalay daw ito.
<laughs>
Itong area na ito, ito ba yung uh, pag-aari mo na ngayon?
O siyempre. Kaya tinataniman ko eh, pag-ari ko na yun.
Yan, yan. Dapat, dapat ay ano.
Yan sa kabila sa'yo yan eh, kasi tinaniman mo rin ng ano eh.
Oh, yan, yun lang sa akin yung may may malunggay na yung sa kayo nandun.
Tapos doon,
Yun lang may isang ano, yun lang yung sa akin diyan. Yan guys.
at least meron.
Pero yan lahat pag-aari ni ano yan, ni Borlalay.
At least meron, di ba?
Borlalay ng ano to, Annex. Yan, shout out ka sa ating mga ano followers.
Shout out guys sa mga followers ni Boss Marlon.
Yan oh, nag-aapoy na guys yung ano ni Borlalay.
Ito yung ano mo, mataba ah.
Ano eh?
Yung malunggay mo doon.
Oh, tumubo na, di ba?
Nakita mo na?
Oh.
Ah, malaki na.
Malaki siya. Kailangan yan, pang manok na lang ang kailangan yan.
Ay, mga doon ah.
Oo. Yan, dito tayo guys.
Mga na yun, wag mo munang pakuhaan.
O, mag-shoutout ka muna sa mga ano natin, mga followers.
Tapos na, di ba?
Yun na ba yun?
Yun na yun.
O, kumusta yung mga followers natin?
May, may gagawin pa ako. May pa ako.
Ayan, sige guys, sige, busy pa si Borlalay. Borlalay, yan yung nawawalang kapatid ni B-Max. Ayan, si Boss Marcy. Ayan, napakaganda ng mga dahon ng gabi guys. Kala ko na itong nakaraan ano, uh, buwan lang ay ano na, matutuluyan na sila. Tutuluyan ng uh, ano uh, mamatay kasi mga na, ano na yun, nagdilaw na yung mga dahon niya. Ayan, ito yung iba, medyo madilaw pa yung iba niya. Yun guys, oh. Oh. Yan, medyo madilaw pa, di ba? Kaya lang eh, na, nasagasaan na naman ng container, <laughs> so di, ma, di maiwasan guys kasi kalsada itong ano, area nito is kalsada. So Yan, nasagasaan. Daming talbos ng kamote dito guys. Oh, oh ayan. Talbos ng kamote. Laguna ng talbos ng kamote guys. Yan, si eh, Boss uh, Bros. Yan, nagsisiga si ano, si Boss Marcy. Yan, nagsisiga. Kasi yung mga na, ano, mga kumakalat na mga papel-papel, eh, ay mga papel, papel-papel ay ano na, sinusunog na niya para hindi na kumalat. Siya yung nagmi-maintenance ng area dito kasi siya lang yung uh, na naatasan dyan. Pero so far tinutulungan naman natin. Ayan, ang gaganda na ng dahon. Oh, ayan. Tataas guys. Ayan. Ang ganda ng dahon ng uh, medyo matumaas na siya hanggang ano na siya guys. Hanggang biwang. Oh, ayan. Pero medyo lumiit yung mga dahon, mga dahon niya. Pero okay na. At least may magugulayan, makukuha ng gulay. Yan. Oh. Oh, yan guys. So, yan, very good. Medyo dumawi yung malunggay natin guys, eh bisitahin naman natin. Sa isang linggo ko na ito hindi nabibisita. Oh, ito lang yung akin dito guys. Yan lang yung sa akin dito guys. So ayan. Malunggay, oo, oh, di ba? Napaka-simple lang magtanim ng malunggay. Mabilis uh, tumubo pagka tinanim mo ay malunggay. So yan, pwede lang pang tinula, panghalo sa tinula yan. Ayan guys, dito tayo. Puntahan natin yung ano dito. So naunahan naman dito. Oh, ayan. Yan, green na green yung mga dahon guys. Ito, matatanda na to. Yung dilaw na yung matanda na yung dahon na yan. Ayan, ito naman tayo guys. Ano? Yung sinasabi ni Boss Marcel na malunggay dito, yung hindi natin nakikita. Pero mababa lang siya. So, para may dahon naman. So far may dahon naman. So far may dahon naman. Ayan guys. Oh. Oh. Ayan. Oh, haba na ng ano. Pwede ng pantinula guys. Oh. Ayan, pwede ng pantinula. Ayan guys, ito may guyabano dito. Ayan. Tanglad, ito ito. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking vlogs for today. Ayan, thank you very much.